Four main reason kung bakit may nangyayaring BREAK UP. Makinig ka para malaman mo. Number 1, two-timer ang napili mo. Nakakainis yung ganito, di ba? Minamahal mo yung tao pero minamahal ka na dalawa kayo. Ang masaklap pa kapag ikaw yung niloloko at pinaglalaruan. Kaya ikaw na nanunood, kung manloloko ka, dapat ikaw yung masasaktan. Hindi yung nananakit ka ng mga pusong nagmamahal ng totoo. Balang araw, kakarmahin ka at ikaw ang lolokohin. Number 2, one-sided love. Alam mo yung naging sila pero yung isa lang ang seryoso at nagmamahal. Pinaglalaruan ka lang pala habang nagseseryoso ka. Yung hindi niya kayang suklian ng pagmamahal mo, naging kayo dahil ginamit at pinakinabangan ka lang. At ang totoo, hindi ka pala talaga niya mahal. Number 3, hindi nagkaintindihan. Isa rin ito sa mga dahilan kung bakit laging hiwalayan ang bagsak ng dalawang taong nagmamahalan. Sa tuwing nag-aaway at nagsusumbatan, ang nasa isip ay hiwalayan ang solusyon. Hindi sila nagkakaintindihan at walang umiintindi sa nararamdaman ng bawat isa. Kaya humahantong na lang sila sa tinatawag nilang BREAK UP. Walang manloloko sa kanila pero wala ring gustong umunawa. Kung iintindihin sana nila yung bawat isa, maayos ang problema, ang kaso walang pagkukusa. Number 4, masyadong ma-pride. Walang may gustong magbaba ng pride nila. Mas mahalaga ang pride kaysa sa taong mahal nila. Hindi nila iniisip na nagmamahalan sila at hindi sila naglalaba. Kung gusto mo ng pangmatagalan na relasyon, dapat wala yung pride na iyan. Tiwala at pang-unawa ang ibinibigay. Walang patutunguhan kung parehong mataas ang mga pride ninyo dahil hahantong lang iyan sa tinatawag nilang hiwalayan. Ilan lamang ito sa alam kong rason kung bakit ang dalawang taong hanggang sa dulo sana ay magmamahalan. Kaso, nauuwi lang ito sa isang masakit na hiwalayan. Kung may alam ka pang rason, ikomento mo yan sa ibaba at palagi mong iisipin ang pag-ibig ay hindi makasarili. Gumagawa ng paraan para mangibabaw ang tamis ng ngiti sa mga labi. Tandaan mo yan. God bless.